Ryan Agoncillo sinurpresa ng kanyang pamilya sa kanyang birthday habang nagtatrabaho sa Eat Bulaga.
I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Dumating ang kanyang asawa na si Judy Ann Santos kasama ang kanilang mga anak na sina Yuhan, Lucho at Luna.
Hear me out. It's all the things you never show.
At napili din maglaro si Judy Ann Santos sa therapy segment sa naturang programa. At tinabihan siya ni Ryan habang naglalaro.
At yung, uh, yung twenty-two thousand pwedeng madoble, Juday.
Sina Lucho, Yuhan at Luna naman ay tumulong din sa pagdedesisyon para sa Mami Juday nila kung pababa or pataas ang kanilang pipiliin.
Agree ka ba?
Agree, bossing. Agree na agree.
Luna, yun pa rin. Eh, si Luna maintain eh. Ah.
Sa final na pinili nila, sumama na si Lucho at pumagitna na sa kanyang mga magulang. At magkasing tangkad lang silang tatlo.
Pili nila for forty-four thousand pesos. O mamaya, card reveal.
Tuwang-tuwa silang lahat at napatalon si Lucho nang napanalunan nila ang forty-four thousand pesos.
forty-four thousand pesos. Congratulations. Dalawang lechon ng pwede.
Samantala, pagkatapos ng dalawang taon, bubuksan ulit ni na Judy Ann at Ryan ang YouTube channel ni Juday na ang Judy Ann Kitchen. At mismong si Ryan ang director nito.
Ang lakas maka-professional ng team namin. Ang dami kong gustong sabihin, pero alam kong kailangan ko i-filter yung kailangan ko sabihin kasi otherwise mukha na to
Excited at medyo kinakabahan si Juday sa kanilang pagbabalik sa kanilang YouTube channel, lalo pat pinalakihan at pinapaganda pa ang kanilang magiging kusina.
nakaka-overwhelm. Kasi ang ganda na ng mga nangyayari. So ayokong ako yung maging dahilan para hindi siya flumay. <laughs>
Piniflex naman ni Judy Ann ang kanyang bagong apron at super ganda niya at super saya niya tingnan.
Kita niyo ba, nakadress ako ngayon. Cute, no? <laughs>
Secrets start in your heart so slow. But if you